Lumaki raw sa pang-aasar ang isang guro sa Samar dahil sa pagiging cross-eyed. Kaya nagpasya siyang sumailalim sa operasyon para ipaayos ito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Madalas na tampulan ng tukso ang mga taong duling o banlag. Ganyan ang naranasan ng isang guro sa Samar, kaya nagdesisyon na ipaayos ang mata. Siya si Teacher Laila mula Pagsanjan, Samar. Inborn daw ang pagkakaroon niya ng diferensya sa mata. Kaya nang makaipon, sumailalim siya sa strabismus surgery nitong Agosto.
Pinaka rason ko po talaga is uh, to build my self-confidence at saka self-esteem. Kasi po, uh, alam niyo na alam alam po natin na if may ganung mga cases is number one talaga yung bullying.
Ang strabismus ay ang pagkakaroon ng hindi pantay na mata, maaaring cross-eyed o duling, o di kaya ay wall-eyed o banlag.
Cross-eyed, no? Or so esotropia or duling yung patient natin. So nakapasok yung isang mata um, instead na nakadiretso. So ang ginagawa dyan usually, um, pag ooperahan na yung muscle talaga nung eyes, uh, ina-adjust natin, no? Inuusod natin yung muscles paatras para yung mata mas dumiretso kasi nakapasok siya eh, di ba? So gusto natin siyang dumiretso.
Bukod sa pagiging cross-eyed, malabo rin ang isang mata ni Teacher Laila.
Sabi ng doc, wala na po talagang chance na makakita siya. Yung akin na lang is kahit maalay na lang yung eye, kahit hindi na lang makakita. Yun na lang yung, yung purpose ko. Kaya hindi ako nagpa-surgery.
Tumagal lang ng isa't kalahating oras ang operasyon ni Teacher Laila at pagkalipas ng isang linggo ay gumaling na ang kanyang mata. Sa private hospital siya nagpa-surgery at ang kanyang ginastos umabot sa sixty-five thousand pesos. Pero kung hindi kaya ng budget nyo, sabi ni Doc, pwede naman sa mga pampublikong ospital. Para kay Teacher Laila, sulit ang kanyang gastos. May mensahe rin siya sa mga kapwa may problema sa mata.
Mga kagaya kong may strabismus, magpakatatag po tayo dahil sa tamang panahon, in God's will, maayos din ito.
Paalala mga paps, hindi po dapat gawing katatawanan yung mga taong may ganitong kondisyon. Dahil tulad ni Teacher Laila, masakit at malaki ang epekto nito sa kanilang pagkatao. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.